Hi guys, maayong hapon. Welcome to my mini vlog. Ayan, diri na pud ta nga side, no. So mao na ni ganina ako ang ganap mga bay. Ako nang gisulod sa mga plastic bottle ang aking D I Y fabric conditioner. So ayan, nilagay ko na sa aking mga lalagyan. Ayan, masayang masaya po ako mga bay kasi uh, parang nagawa ko ng ano, talagang nagawa ko ng uh, maayos, no? Kasi Uh, limang araw na po mula nung ginawa ko ito. So ayan, ang nakalagay dun is five days before ilagay sa mga lalagyan. So everyday, ginahalo-halo ko na siya mga bay. So ayan na yung ang So ayan na yung finished product natin. Ayan, sobrang bango. Yan na yun yung kalabasan ng aking ginawang D I Y fabric conditioner. So ayan, sinalin ko po dito sa maliit kasi ito yung aking gagamitin ngayon sa aking paglalaba. So ayan, so nilagyan ko na po ng mga sticker yung ating mga nilagyan ng fabric. Ayan. So maganda kasi tingnan mga bay pag mayroong sticker kasi parang uh, presentable kang ibenta kasi mayroong sticker. So nakakadagdag siya ng ganda. So ayan. So I hope uh, mabilhan po tayo. So ayan, um, sa mga gusto pong bumili, ayan, dito po sa bahay ko sa aking maliit na tindahan, mayroon po available. So ayan, nilagyan ko na po mga bay ng kanyang sticker. Mabango siya, no? So talagang sinubukan ko kanina mga bay paglaba ko. So dahil sa hirap ng buhay, ang mahal ng mga bilihin ngayon, so baka dito kayo makakatipid sa ating D I Y fabric conditioner. So bili na po kayo. Ayan, dito lang po, marami po dito sa aking maliit na tindahan. Ayan, gawa po tayo ng paraan mga bay para po tayo ay kumita kahit papano, kahit konti lang, at least meron. So yun lang aking for today's video. Salamat sa iyong panonood. Thank you for watching. Ayan na po yung aking Shine Fabric Conditioner. Thank you. Bye-bye. Sa gusto pong bumili at sumubok sa aking ginawang fabric conditioner, ayan, dito lang po sa aking maliit na tindahan. Mura lang po ito at mabango, malambot po sa mga damit. Ayan. So, yun lang. Salamat.